Magandang hapon po mga kalaki, ang bilis ng oras, five P M na po mga kalaki. At syempre po sa mga habol po ngayong July two ha, sa mga habol po ngayong July two ng mga tatayaan sa, sa mga uh, tinatayaan po nila dyan ng mga lucky numbers na two digit, na three digit, four digit, five digit, six digit. Ibibigay ko po ngayon yung mga tips po na magaganda mga kalaki, mga pangmalakasang numero po ito mga kalaki dahil July na, nalalapit na naman po ang Kapaskuhan mga kalaki. Ano po, kailangan po ngayon pa lang mamigay na tayo ng mga swerte. Kaya po sa mga manunood po nito, ito po ang magagandang tips at mga numero mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ibibigay ko na agad sa iyo mga kalaki. Ang lucky numbers po na ibibigay ko po ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po mga kalaki. Kaya tutok na po rito sa mga uh, numero. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo po ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo po na mga babanggitin ko mga kalaki. Okay, kaya kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, one year na po tayong nagbibigay ng mga lucky numbers po na sa mga ating mga sumasali po sa mga private consultation. Napakadami na po nating napanalo mga kalaki. Meron din namang hindi tayo napapanalo, hindi lang po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante po, nakakatulong po tayo. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers natin, three days po yan na bago po palitan. Kunin nyo na po ang listahan nyo, ibibigay ko na po ang unang numero. Iinom lang po ako. At eto po mga kalaki, ang unang numero, ang two-digit lucky numbers. Ang unang two-digit lucky numbers mo ay number five at number twenty. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-three at number thirty-one. At ang pangatlo po ay number six at number seventeen. Ayan mga kalaki, ang two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number zero three eight. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po nating three-digit lucky numbers ay number nine two zero. At syempre po mga kalaki, ang pangatlo po nating three-digit lucky numbers ay number seven four seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two-digit at three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two five one eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number nine three six three. At ang pangatlo po ay number eight two six nine. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin na. Tatlo po yan mga kalaki. two digit, three digit at four digit. Pwede niyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo kung gusto niyo lang po. Pero kung ayaw nyo, i-straight nyo po yan. Kayo po ang bahala. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan lagi araw-araw, oras-oras, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. Ayan, ito mismong account na to ang gamit ko po na merong eighty-eight thousand followers mga kalaki. Ito po. At syempre po kasama ko pa si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po muna ang gamit kong account. Legit po yan mga kalaki. At syempre po meron po tayong, ayan po yung mga legit na account ko sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube account natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred thirty-eight thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo at aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, di ba dito sa vlog namin, dito swertihin ka. Sa tagal mong hindi nananalo, baka dito masubukan mong manalo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Tutok na po rito mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, message na po kayo sa mga messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At bibigyan ko po kayo ng discount kapag sumali po kayo ngayong araw na to para member ka po ng three months ng July, August at September. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang unang five digit lucky numbers. Kunin mo na ang listahan mo. Pilipinas at abroad, ito na po. Number sixteen, number thirty-nine, number twelve, number twenty-five at number twenty-seven. Yan po yung unang five digit at ito naman po ang pangalawa. Number <clears throat> four, number thirty-four, number twenty-one, number thirty-six, at number fifteen. At eto naman po mga kalaki ang six digit lucky numbers. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ang unang six digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number thirty-three, number twenty, number ten, number eight, at number eighteen. At ito naman po ang pangalawa mga kalaki, number thirty-one, number forty-two, number thirty-eight, number twenty-six, number three, at number sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet ha. At make sure po ang mga lucky numbers natin, huwag niyo po agad bibitawan. three days po yan bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po kay Kuya Miguel ng ano to, ng Cebu City. Hello, shout out po dyan sa Cebu City, sa mga taga Cebu dyan. Hello po sa inyo. Marami po tayong followers dyan. At kay Kuya Miguel na nanghihingi po ng lucky numbers na two digit, ibibigay ko po sa iyo yan mga kalaki. At syempre po, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may Roxas City. Ayan po, sa taga Roxas City po dyan, sa gawin dyan, paakyat po yan sa gawing um, Tuguegarao ba yan, Tabuk, Isabela. Ayan, maraming salamat po sa taga Roxas City dyan, sa mga tricycle driver natin dyan, sa mga jeepney driver, bus driver, saludo po kami sa inyo. Kila Kuya Lester, shout out po sa inyo dyan. Mang Lester, hello po. Bibigyan po kita ng request mong six forty-two, six digit po yan. Pag-aaralan ko lang po. At sa mga nais po magpa-shout out, pag nakita ko po na message nyo yan, ipe-flex na kita, may lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Good luck po. Ingat.